Good eve po sa lahat ng ating subscribers. Dancing Bulilit on the go. Si Mama 8 po ay landing landi today. Ayan, si Mama 8. Hindi siya kumain at hindi rin pinakain. For AI siya. Inorderan ko po siya ng GP Large White. Yan. Lilinisin po ang kanyang vulva bago ipasok ang catheter. Behave na behave si Mama 8, oh. Bilis. Hindi man lang gumalaw. Yan, alagaan mo ang similya mo, ha. GP Large White yan. Mas mahal po pag GP Large White. Behave na behave, oh. Walang galawan. Winalay po ito noong March 29. So, ilang days lang. After 1 week, ayan, naglandi na siya. Ano, Mama 9? Ito naman si Mama 9 katabi niya. Due date niya sa April 26. Yan, best friend. Laki din ang tiyan, ah. Lahat na to may AI. Ayan, oh.
Ayun sa baba, meron tayong dalawa. Ito ang mga anak ko sa April 9, si Mama 13. Ayan o. Big tummy. Ilalagyan na namin ng clip pan. Ayuda at mainit ang panahon, hinahalhal. Ito naman po yung anak natin ng siyam na biik. Oh, ng March 26. Ayan, bilog na bilog na rin mga biik niya, oh. Si Mama 4. Oh. Wala talagang kagalaw-galaw si Mama 8, oh. Bait. Oh. Landing-landi. Oh, naantok na. <laughs> Ano? Alagaan mo yan, ha. Similya na yan. Special yan. Ito si Mama 21. Hindi na rin naglandi. Sana nga buntis na siya. Patingin nga ng tiyan mo, Mama 21. Nalagpasan na niya yung 21 days. Tapos ito si Mama 19, ganon din. Okay. Done. Thank you po sa walang sawang suporta nyo kay Dancing Bulilit Farmer. Happy farming, mga ka-farmer!